Oh, putang ina.
Ah, patay tayo.
Pumalag na.
Tayo. May second fight.
Tapang pare.
Kay Jok.
Mandaan ang pustahan.
Ah, ito ba yung nilaban ng huli?
Na, dumayo na.
Hindi pa. Kapon?
Hmm?
Hindi.
Hindi nga.
Okay, ay, balik lang.
Hindi nga napalaban kapon eh.
Uy, isod-isod ka dyan kunti.
Yan.
Ayan na. Dumayo na.
Putang ina.
Ah, patay tayo.
Yo, putang ina, nakagat tayo.
Sinaputan nyo atin!
Ay, takbo.
Ay, ala.
Tumakbo pa ba siya nakakagat eh.
Bali ang paa eh.
Takbo din ata.
Bali ang paano atin.
Dibdib naman yun.
Ay, hindi.
Ay, katas.
Bali wala ba?
Bali dalawang paa.
Mababaw ang tapang.
Dalawang paa pala eh.
Pero umuna na.
Ayun na, ang laki ng kape sa gilid.
Ba naman ang kanila?
May kagat ba yun?
Ah, bewang din pala.
Nakadibdib yun.
Hmm, takbo.
Oo, oh, ba? Tangina, nagpapakain yung likod.
Lapad na ng likod niya. <laughs> Lapad ng bulugbog.
Pwede bumrik ito.
Hindi.
Pag hindi nalakad. Pwede pagapang pareha.
Malakas naman eh.
Hindi pa kanya.
Bakit na?
Yan.
Turuan kasi yan.
Lakad.
Diyan ka lang.
Oh, may second fight.
Putang ina, pumalag na.
Ina mo, kinain na tayo. Oh, wala yan.
Ay, gusto pa.
Oh, hindi pala meron eh.
Putang ina.
Ang
Ah, may second fight.
Putang na, parehas may second fight.
tapang pareho. Kanyo.
Umakyat ka. Sige, umakyat ka.
Parehas.
Uy, uy. Kakainin pa mo.
Op, op, op.
Puta.
O sige boss.
Pareho
Bantayan niyo yung tumaan.
O, an, pwede na.
matapang, putang ina.
O, pwede na kumuha.
Lintik pares may laban pa rin.
Ang
<laughs>
Gusto kagatin na kagatin yun ah. Siya mamamalman.
ang tapang ng dilaw ba? Hindi na ngayon ba?
Ito, ang kagat ng kagat.
Wala ko nga, tatakbo na yun.
Napupuruhan yan. Napuruhan na ng tama.
Iba talaga ang kahit mahalod. No? Ni Renzi.
Tabla na lang.
Hindi na boss. Okay na. Nalaban na.
Nahahabol lang hinahabol. Hindi kaya nagkakasugat eh.
Parehas pa nag...
Nakagat oh.
Ay, gusto yung kakagatin.
Lampas na.
Tapang.
Saan matatamaan?
Natamaan lang.
Ayaw pumitik ka na.
Tatabla mo?
Hindi na. Ayaw mo. Ayaw mo.
Inang yan.
Tinapos mo?
Hindi.
Bago sila sir.
Pero yan, love. Huwag mo i- ano, pag-post.
Hindi kanina naman last.
Sayang, hindi pa nahulog yun.
Oo, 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 oo.
Nagalaw yung ano, rueda.
Uy.
Oy!
Huwag ka dyan,
Oy, aba!
Joko, huwag ka dyan.
Joko Diaz.
Ano ba? Bagay.
Gagamot.
Uy, salong mo. Hindi yan matatakot.
Ang galing ko. Kunin mo ulit, hindi gagalaw yan.
Ayun na, nagalaw ah.
May sapot ka pa.
Hmm, may sapot sa paa.
Oh. Ah, ba, ba, ba.
Boss, sasakmal na yan.
Talo ka na kalahati.
Hindi ba? Gusto ko magagatan pa eh.
Linisin mo kay Jok.
Patay na yun eh.
Ha?
Linisin mo.
Kakagat ka ng patay na.
Tanga. Kung alam ng Rico ba.
Yun ang mukhang lum yun ang mukhang lumpuhin eh, oh.
Kagatin mo. Yun, sige, kagatin mo. Ah, ayaw, kagatin mo.
Tapang pa eh.
Lalakas, lalakas pa yan.
Tapang pa rin talaga itong green.